Mga kaamigos, no, mga idol, nandito kami sa ano, sa isang lugar na mayroong isang resort dito ng kapatid ko. Ayan, kasama ko yung tiyahin ko tsaka tiyuhin ko. Ayan.
Uy, may niyog.
Ayan. Pwede man tayo magpakuha butong dito.
Ha?
Magpasakat ha.
Oo.
Okay.
Eh si Miko marunong umakyat eh.
Saka?
Oo.
Tiaw ba?
Miko, gusto mo mahulog ako?
<laughs> Isaka na ba kong lubi na itong hagbong na noon ko, di na akong saka ng lubi.
Miko, gusto mo mahulog ako doon sa puno.
Ako nang ganyan yan, naakyat ko yan noon pa.
Tiyo kay ing agi man na sila ka ng exhibition sa sakag lubi.
Exhibition siya kon.
<laughs>
Pasakon man na siyang tatay.
Mga ganyan kataas yun, inaakyat ko lang.
Ikaw?
Oo. Nahulog na nga ako dahil mangyari dahil sa anong sa putakte may mga
Papa lagi mo mag-ingon mo rin mo.
Ha, mag-ingon nga.
Ha, magsilhigrag. Aura.
Ano na lang mo nagsiligi kay.
eh si Miko ano yan, magaling maglinis yan.
Ayan.
Yan, yan. Yan, yan. Miko yan. Hello, Detyo.
Dito na kami ha.
Ha?
Ayan si Miko.
Pwede mo magsingalong dire, nay kanang kanta-kanta.
Ha?
Na adyaw na bit kay kanang
Wala kang bayad eh. Paano ba naman?
may bayad ko no yung silso.
Wa, nay TV, nay kuan.
Bayad pa. Kuno.
Wa nay bayad na oy.
Ah, sige.
Sige, manay bulan manay.
Sige, maging na oh.
Ama, Miko.
Sige, mamikuha ng saging tiyo.
Ha? Dahil may magulang na sa bako.
Oh, way undang ng saging lang dire.
Okay mo.
Hi Rag.
Hello.
<laughs> Si Miko nag sa nabuong na kay butong Miko. <laughs>
Pila na edad mo karonol?
59 ako tayo.
Oh, may bulaklak na yan, dahil.
Punta kami dito sa baba.
Pwede na ng duwabin, good for whole day.
Ayan.
Uy, ano ba yan?
Kosa man yung pagkano sila?
Ano pagkain na yan?
Kuan, dugpod og kanang kanto.
So dito na kami sa ano.
Pedigree.
May malunggay dito, tsaka may mga halaman din. So balik na kami dito sa ibabaw.
Ganang Australia.
Ayan, may mga halaman dito.
Australia. Hi guys.
Hi guys, welcome to my vlog. Ayan.
Pati na tanga to doon.
Oh. Tama ka turtas bahay ka dalit yo kay mular.
Tong.
Drive ka.
Oh, ako sa nag-drive tong dire ha. Tatapod.
Yan, paakyat na kami. So guys, adventure man.
Ayan.
Mati ka ni Banda ka. Ano pa dito?
Grabe.